Good morning guys Good morning guys Ayan panibagong araw Panibagong vlog na naman tayo guys So for today's vlog guys Ayan kakain na naman tayo guys Makakaubos na naman tayo ng usakap kaplatong Ganon guys oh diba Ayan natin yung drink Pinilang ha Ayan um, pipino si kamatis Wow uh -huh. Wow yung naman Kaya napatayin rin yung paksim o pritong isda. O diba? So, think, itong iwag guys. Mga ako natalang guys. Ito natalang yung guys. Makuhay sa tagka ng guys. Tapos, pinanood <laughs> nato may ako. Yeah, so, so Ay, okay. papatog so, to rin ha. So, mga ako natalang guys. Ito rin yung guys. sa natong kaon guys. Kuslan huh? man. Mag-vlog, vlog talang. Mag-vlog, vlog talang ni guys. So, hod itong. Ito kaon guys. Na na-address so, so, <laughs> itong uh, guys. Ako na. na. Selamat <laughs> guys, nato oh, na, that's okay, cause I'm just being mm. a bare minimum student, guys mm. I just want mm -hmm. to be. I can't yeah. mm. just I'm student, and that's fine yeah. Anyway, sunscreen? I sense. have just a bare minimum student mm. I made, I made a combination

Ayan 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 lang ng tapos po guys Ginagpag tong kaon guys Pinupre lang gini guys Wala lang itong kuwan leon Nakayaan lang na sudan Budget So mga hantan nyo

Tambok kayo guys. Tambok kayo guys. Ang atong inuunang kahit presko ko yung sila. Ang Hi mga ka... Ayun. Nagkakaw. Nagkakaw. Alam kayo. Ang

으음, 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 뭐야? 응. 음. Làm mẹ cay không? Ăn